Hello mga mami! Ngayon nga ay naka-schedule ako maglinis ng buong bahay. Ayan. Actually, lahat yan lilinisin ko. Ayan, inuna ko muna tong sa kabilang sala. Naguna na, nakapaglinis nga pala ako dyan ng wall, sinunod ko ang bintana. Tapos nagtanggal na rin pala ako ng mga cover ng sopa. Nilagay ko na rin sila sa washing habang nagbabacuum nga pala ako nito. Nagsasabon ako nitong carpet. Ito po ay two times a month pong ginagawa. Lalo pa ngayon darating na ang Ramadan or Eid. So ayan, kailangan general cleaning tayo. Isa-isa ko po nga pa lang sa isang araw, isang sala. Sa another day, isang sala, hanggang sa matapos ko yung routine ko sa pag-wall, paglilinis ng bintana, paglilinis ng carpet. Yan, bali ilang kwarto yan, ilang sala yan lilinisin ko. So, ganyan lang po ang aking ginagawa. Pauli-uli lang, minsan nakakapagod, pero sabi nga eh, trabaho yan. Hindi dapat sukuan, hindi po iniiwasan kung makaramdam ang pagod kasi pag napagod ka, lalo kang tatamarin sa iyong trabaho. Gumamit nga pala ako dyan sa aking panlinis ng tawag dyan, na yung carpet cleaner na liquid. Tapos nilagyan ko siya ng kaunting Zonrox para na medyo mamatay naman yung bacteria. Tapos warm water po ang ginamit ko dyan. Nilagay ko siya dyan sa machine. So, kita nyo guys kung gaano karumi ang carpet na yan, di ba? O, di ba? Halos ang itim-itim na nung nakukuha kong sabaw. Actually, yung carpet na yan, hindi po yan natatanggal. Nakapix po yan. Pero kung natatanggal naman po, ay ginagawa po ng aking amo ay pinalalabhan sa labas, pinalilinis sa labas. Kasi medyo maliit po yung space namin dito sa baba para maglinis ako ng carpet or maglaba ng carpet. Siguro pag nakalipat kami doon sa kabilang bahay o doon sa bagong bahay, ayan, medyo malaki na yung labas. So, makakapaglinis na tayo ng mano-mano ng carpet. Hopefully, makaya ko yung trabaho. Hopefully, mabigyan pa ako ng lakas ng katawan, madagdagan pa yung aking pasensya. At hopefully, sana sipagin pa tayo ng sipagin, no, diba? Hopefully, sana hindi ako tamaan ng katamaran. O, diba? Yan ang wish natin lahat ng mga OFW. Alam ko minsan nakakasawa, nakakapagod ang trabaho, pero laban lang. Ganyan ang buhay, hindi dapat sinusukuan. Tulad yung trabaho ko na yan, paulit-ulit ko lang ginagawa yan, pero dapat nag-e-enjoy ka. Kung ano man dapat ang ginagawa mo, dapat mahalin mo yung trabaho mo kasi isipin mo na lang sa bawat araw, sa bawat minuto, ano man ang ginagawa mo. Sa pamamagitan ng trabaho mong ito, trabaho mong yan, diyan nabubuhay ang pamilya mo sa Pilipinas. Diyan ko naiibigay ang pangangailangan nila.
Diyan ko sila napapag-aral at kahit pa paano nakakapag-provide ng konti, di ba? So, laban lang. Yan ang OFW. Mahirap pero sinisikap nating maging matatag, maging maayos. At sana, lagi ko pinagdarasal sana, always fit to work tayo, always healthy, hindi ako magkasakit. Sana maraming maraming pang taon. Sana tumagal pa ako ng ilang taon dito sa Saudi para matugunan ko pa nga o talaga ma-accomplish ko. Ma-accomplish ko yung pangangailangan talaga namin bago ako mag-for good. Kasi guys, kung iisipin natin na 2 years na, tapos na kontrata, uwian na, tapos wala rin naman tayong ipon, napakahirap umuwi nang wala kang ipon. So, parang magsisimula ka uli nang wala sa Pilipinas. So, naisip ko habang nandito na rin lang naman ako, so laban lang sa buhay. Ganyan ang buhay. So guys, hanggang dito na lang yung aking voice over. At sana thank you sa panonood. At sana di po kayo magsawang suportahan ang aking channel, panoorin ang aking mga video. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, subscribe Mommylea TV. It's the notification bell para lagi sa phone updated sa aking mga video. So guys, bye-bye and thank you for watching. Stay tuned. Bye-bye! Wow!